Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon is uh, what is uh, forgiveness. Alam kong uh, hindi madaling magpatawad, lalo na kung uh, mabigat, okay, yung pinsalang uh, nagawa sa iyo ng isang tao. Malaki yung nagawang uh, pananakit sa iyo. Kasi minsan may mga pananakit na kailangan uh, panahon ang makapag uh, hihilom ng sakit na nagawa sa iyo ng isang tao. Pero uh, kailangan nating uh, magpatawad para uh, makakatulong din po sa ating sarili na uh, magpatuloy tayo sa ating buhay ng uh, matiwasay. Okay po. So, ang pagpapatawad po ay nangangahulugan ng uh, iba't ibang bagay sa iba't ibang tao. Ngunit sa pangkalahatan, ito ay nasasangkot sa isang uh, intention na, intentional na desisyon na palayain yung uh, sama ng loob at galit. Ang kilos ng ang kilos na nasaktan or nakasakit sa iyo ay maaaring uh, palaging kasama mo or naandyan na yan, yung sakit na nagawa sa iyo, okay? Ngunit ang paggawa ng sa pagpapatawad, kung ikaw ay magpapatawad, ay maaaring mabawasan, okay? Maaaring mabawasan ang pagkakahawak ng uh, pagkilos na iyon sa iyo. Maaaring mabawasan yung sakit na nararamdaman mo, okay? Kung ikaw ay magpapatawad. Makakatulong ito na mapalaya ka mula sa kontrol ng taong nanakit sa'yo. O kasi 'di ba kapag may taong nanakit sa'yo, ah, siya na yung laging iniisip mo. Kasi yung galit na nararamdaman mo, ah, naiisip mo siya, okay? So, kinokontrol ka na niya, okay?
Pero kung ikaw ay magpapatawad, minsan ang pagpapatawad ay maaaring humantong pa sa damdamin ng uh, pag-unawa, empathy, or uh, compassion sa taong nanakit sa iyo. Di ba? Minsan, kapag nagpapatawad tayo, uh, naaawa pa tayo doon sa taong nanakit sa atin. Ang pagpapatawad ay hindi po ito nangangahulugan ng uh, paglimot doon sa uh, pinsalang ginawa sa iyo. Hindi ito nangangahulugan ng paglimot doon sa uh, pananakit na ginawa sa iyo. Hindi rin po ito nangangahulugan ng uh, pakikipag-ayos sa taong nagdulot sa iyo ng uh, pinsala. Okay? Ang pagpapatawad ay nagdudulot ng isang uh, uri ng kapayapaan. Okay? Na nagpapahintulot sa iyo na tumuon sa iyong sarili at tumutulong sa iyong uh, magpatuloy sa buhay. Okay po? So kapag nagpatawad tayo, is uh, magiging maayos ang ating pakiramdam kasi wala na tayong uh, kinikimkim sa wala na tayong kinikimkim na galit or sama ng loob. Kaya magiging maayos ang ating uh, pakiramdam, magiging maayos ang ating buhay, makakapagpatuloy tayo sa ating buhay ng uh, matiwasay. Okay po. Katulad sa akin, lately lang is uh, may nangyaring uh, nakapagpasakit sa damdamin ko. Uh, mahirap pero pinipilit ko kasi uh, mahirap yung may uh, kinikimkim tayong sama ng loob. Okay? Uh, naaapektuhan yung uh, pang-araw-araw na ginagawa natin kapag mayroon tayong kinikimkim na galit. So, kaya kailangan po nating uh, magpatawad. Okay? Piliin po natin, lovely soul, na magpatawad. Okay po? So, yun lamang po, lovely soul. Thank you for watching. God bless and I love you.